Binuksan sa Davao del Norte ang isang katayan ng mga buwaya. Ang karne at balat ng mga buwaya, ie-export daw sa ibang bansa. At kabilang sa mga umano'y kliyente, ang international company na Louis Vuitton. Nakatutok si Tek Ocampo ng G M A Davao.
Dahil tumaas ang demand ng karne at balat ng buwaya sa international market, nagbukas ang isang kumpanya ng crocodile slaughterhouse sa Santo Tomas, Davao del Norte. Ito ang unang katayan ng buwaya sa Mindanao. Ang kumpanya nito, lisensyadong breeder ng buwaya at iba pang hayop at may permit mula sa D N R at P A U B para magproseso at mag-export. Ang karne ng buwaya ay para daw sa local market at sa China.
Crocodile is not uh, listed as food animal, but it will fall under exotic meat, exotic food.
Ang balat naman, ibinibenta sa Singapore at sa sikat na kumpanyang Louis Vuitton.
Uh, yung skins namin, it is exported to, we are selling it to Singapore, and uh, it is Louis Vuitton that buys it from us. And uh, Louis Vuitton now sells it to the other uh, premium uh, bag makers.
Ayon kay Mercado, sinusunod nila ang wastong pagkatay sa buhaya mula sa pagdala nito sa slaughterhouse, pagpatay, pagtanggal ng balat at pagkatay ng buhaya. Hindi rin daw nakakaapekto sa biodiversity at ecosystem ito dahil pao mga brinid nilang buhaya ang kinakatay at hindi ang mga galing sa wild. Mula sa Davao City, Tek Ocampo, nakatutok twenty-four Oras.